Happy New Year, boy! Ay!
Matilok ka ba? Tabuhay mo?
Tigilin ko na yung
Di matilok ka ba?
Hala na! Happy New Year!
Tabuhay mo! Kulit nito.
Happy New Year! Walang tao sa aming eskinita.
Matilok ka ba tabuhay? Tilok nito. Tilok nito. <laughs> Matilok ka ba?
Ano ba siya ano mata?
Matilok. Bakit? Matilok. Tilok.
So, yan yung oras. One, one, ano nga ang tawag dyan sa, um, ten, eleven, twelve, so one twelve. Tama ba? O, one twelve A M pa lang. Happy New Year! Ay, nag, nagwawala yung naghuhugas. Ito yung ginagawa ko. Pinapatuyo ko pa lang siya. Ayan, pinapatuyo ko yung aking mga earrings. Hi!
Tabuhay mo.
<laughs> Pinapatuyo ko yung mga earrings ko. Hindi nakikita. Ba't ganun hindi naman nakikita sa camera yung kislap-kislap niya? Pero in person, oh, oo, oh, maganda talaga yan. Orderin nyo na yan ha, TikTok shop ko. Okay. Share accessories po. ten pesos lang yan per, ano, per pair. One pair. Marami pa yan, ano, marami pa itong ibang design. Pakita ko na nga lang. Para naman tayo ay merong content for this twenty twenty-four first day. Ito na yung mga nagawa ko. Marami na akong nagawa pero naibigay ko na sa aking kapatid sa San Mateo at order na fifty pairs din pamigay sa party-party nila.
Ayan siya, guys. So, ayan, meron tayong lilac. Sorry naman sa camera ko, hindi talaga makita yung napakagandang detalye ng rhinestone. Hmm? Ayan, madas-, basta madami pa yan. Super duper. Ayan siya. Oh. Ayan. Ay, black. O, di ba ang labo? Pasensya na sa aking camera. Wala kasi akong pambili ng magandang quality. So, kailangan ko muna sigurong kumayod ng kumayod, di ba? Okay. And then, ito naman yung ginagawa ko na tassel. Nasa white na ako. Ito yung iba. Na-ready ko na siya para yan sa next year. Sa Ber month next. Ah, ito na pala yung next year na sinasabi ko. twenty twenty-four Ber month. So, yan. Naka-ready na. Para mag... Hindi, dadagdagan ko pa yan. Nag-i-start na tayo ngayon mag-ipon ng produkto natin. At tapos, ayun. Meron pa nga pala tayong, ano, promise sa, sa self natin. Ayan, meron ako naipon. Ayan, mga twenty, twenty coins. twenty twenty, twenty twenty coins. Diba? At least may pakonti-konti meron tayong naiipon. Tapos ito na nga, sabi ko, umpisahan ko siya ng January twenty twenty-four. Mag- mag-i-start na ako. Ibubuuhin ko na siya. Ito yung ipon box ni Chinkitan. So, ayan. January twenty twenty-four, start ko siya. And then, saving for business fund. Sana nga po ay mangyari ito. Mangyari po nawa. Oh no. Kaya ko to. Okay. So, ayan na nga. Mag-start tayo. So, ayun. Um, hindi ko man magawa yung everyday na mag-post ako, mag-vlog ako. Pero, gagawin ko siya na twice a week. Twice a week. Dapat meron akong ma-upload. Yan yung aking, um, ano, promise sa sarili ko. Okay? Happy New Year! Ayun, before ko pala i-end tong aking video, meron pa pala akong isa pang isi-share para reminder ko din sa sarili ko. Ayan, this January, kailangan ko na talagang humanap ng aking apartment. Okay? So, iba-vlog ko na din yan, yung paghahanap ko at yung makikita ko at yung lahat-lahat ng gagawin natin sa buhay. Ayan, for, for the new, for the new self tayo.
So, sana po magkaroon tayo ng maraming maraming customer this twenty twenty-four. Thank you, everyone. Please visit my TikTok shop and Shopee shop. Order na po kayo. Bye-bye!